Ayan. Andito ako sa ano eh. Andito ako sa Letran. Nakapila. Kasi hindi pa open yung Philhealth. Kaya ayan. Kain muna ng taho. Taho, taho muna tayo. Ayan.
7:30 pa po yan. 7:30 pa po magbubukas.
7:30 magbukas. Yan, hindi pa open ang mall dito sa ano po, sa Letran, sa Dasma. Kasi kukuha ko ng Philhealth ID ko eh. Ayan. Huwag lang pong matamis. Okay na po yan. Yan. Ayan po. Taho muna. Marami kasing tao dito, oh. Tingnan mo, nagpakapila. Yan, oh. Yan. Oh, ayan, mag-umpisa na. Ayan po. Ito po, oh. Yan. Yan. Taho muna tayo. Taho, taho muna. Taho, taho.
Pagkapit ko, may appointment, pakita na lang. Kasi yung hapon po, una yung naka-appointment. Unahin na natin baka may mga priority dito ha. Senior, PWD police.
Senior muna, unahin.
Sa personal po yung kukunin, sila po yung
Priority muna ang senior. Ayan. Kahapon kasi pumunta ako dito, tinanghali na ako. Kaya ayun, naabutan ako ng offline. Kaya ngayon, inagahan ko yung pagpunta dito. O, eto, nakapila na kami dito. Ayan, kaya maaga ako makakauwi ng bahay. Ayan po.
Yung booking natin, rekta lang po ito ha, kada araw ha. Hindi lang po tayo dapat ng rekta, tatlo po yun.
Fill up ng form. Doon.
Senior po ha, sabi ko ha, para ano natin. Pakita lang po tayo.
Ayan.
Ako po ang pupunta sa inyo para di magkagulo-gulo po yung ating pila.
Ayan.
Sabi ko lang po, di ba? Iikot po ako dyan. Relax na kayo dyan, ako na lang bahala ha. Kasi pag inunahan niyo sila dito, kung hindi ako bibigay ako sa inyo, naunahan niyo na yung nakapila rito, kawawa naman sila.
Okay po. Okay.
Kung sakto, mga madaling araw na lang po kaya.
Yan.
Kaya relax lang. Kung aabutin, aabutin. Kung hindi aabutin, bukas ulit.
Ayan po, oh. Nakapila ako dito sa ano, sa Philhealth sa loob. Ayan. Kapila po ako dito. Dapat ikukuha ko nga rin yung asawa ko ng ano eh, Philhealth ID. Kaso, ako daw muna. Pag nakatapos ako dito, ayun, babalik ako dun sa pila.
Wala ako number. Pasensya ka.
Hindi, cellphone number niyo?
Wala ako eh.
Eh, kahit
Ayan, kailangan na kasi magkaroon ng ano, ng ganyan na, ng PhilHealth ID kasi hindi natin alam, di ba? Kung biglaang magkaroon ng sakit, at least nakahanda na. <laughs> Ayun po. Ayan po. Ayan, pero mabilis, mabilis kasi siyempre, ano, priority lane na ilang. Siyempre, senior na, alay na sa priority lane. Ayan, anong oras pa ako dito eh. Kasi nag-open to, ano, 7:30 doon, nagpaakyat dito sa taas. Tapos, dahil sa may mga form nga akong pinilapan, kaya kahit number 5 ako, ayan, andito na ako sa number, ano, number 35. Kasi ano, marami. Marami rin kasing kumukuha. Kaya ayan po, oh. Pero mabilis lang naman kasi kunti lang naman yung sinusundan ko. Ilan na lang sila, kunti na lang. Anim na lang yung sinusundan ko. Tapos na. Tapos na ako. Makakauwi ako ng maaga. Kasi kahapon, ano eh, bumalik ako at naabutan ako ng offline. Dahil sa dami ng ano, nakapila eh. Eh, natanghalian na ako. Kaya ayan, ngayon ako bumalik dito. Yan po. Ayan, tapos na ako dito sa Philhealth. Nakakuha na ako ng ano, ng PhilHealth ID. Ayan po, maaga pa oh. Uuwi na ako. Yan. Maaga ako ngayon nakauwi. Ayan po. Tapos, yung sa asawa ko, ano na lang. Sa susunod na lang. Sa susunod na, ay, saan ba yung entrance?
Wala ba sa Gmail mo, ma'am?
Ayan, ayan. Ito naman ako. Ayaw kaya yung SS ko dito eh kasi na Ay, ano ba? Ito. Dito rin kasi yung SSID, kaso mahaba ang pila, oh. Hindi ako kasi yung ano ko nga, nawala yung SSID ko. Nawala, hindi ko pa nalalakad. Kaya ano, oh, ang haba, kaso ang haba ng pila. Ayun, oh, ang haba ng pila, oh, hanggang doon. Sa ibang araw ko na lang lalakarin. Uwi na ako. Tapos sa asawa ko, sa ibang araw ko na rin lalakarin. Yan, oh. Uwi na, uwi na. Uwi na ako. Ayan, hagdan pala dito sa kabila, oh. Dito sa kabila yung ano, oh. <laughs> Escalator dito, hindi umaandar yung pababa. Ayan, oh. Uwi na. Nakakuha na rin. <laughs> Nakakuha na rin sa wakas. Nakakuha rin na akong ID ko ng Philhealth. Ayan. Sa ibang araw na lang sa asawa ko. At mahaba na ang pila. Dapat maaga talaga dito pipila eh. Alas 7, andito na ako eh. Kaya, pang number 5 ako sa mga <laughs> senior. Ayan. Ayan po. Ano ba dito? Ayan, dito na lang ako. Dito na lang. Sige na. Sige po. Thank you. Thank you, thank you for watching po. Bye-bye. God bless. God bless us all.